Ano ang nasa car CD player mo ngayon? Ed Sheeran. Ano yung dance? Hindi, ano? May pagka-indie sound. Hmm. Ba? Jun, alam mo ba, DJ ito? Yun hmm. nga, yeah. nagkwento nga kami kanina, marami daw siyang plaka. Plaka <laughs> pa talaga. Oh. Take note, hindi CDJ, ha? Oh, plaka. Kasi ako kung alam nga lang puputoklit yung plaka, ha? hindi niya napin hindi mo na dinis oh, no, may po. mga uh, meron ako nun mm. apat na crate ng plaka mm -mm. tapos nung mukhang ano na mukhang wala na ang plaka mm. pinamigay ko sa yun. so, ngayon Nagsisimula nag nag na ako doon. Nagsisimula <laughs> ulit kayo ngayon? Nagsisimula ulit. Sa customs ba ko, wala kayong mga nahuhuli mga plaka? So far, wala pa eh. Sana nga, meron eh. <laughs> ay, mga kapatid, welcome po sa isang episode naman ng Wasak. Kasama po natin, nako, nasa hot seat po siya. A uh, few months ago, pero ngayon mukhang cool na cool pa rin, Ayan, mga kapatid. Kasama wow. po natin ang no? Customs Commissioner, Rufino Biazon, Sir, maganda na dito, sir. Thank you, eh. sir. Apera na lang tayo, sir. Masyadong oh, malayo. O, this, oh, nga, bakit masyadong malayo? Mawalan si Cobb ng gamit. Magbindangan naman yan. Cobb, yung wallet mo, ha? Iyan. Sabi ko lang din, Ah. Hindi, napansin natin ito kanina. Para saan ba ito? Uh, tawag niya, survival bracelet. Mm -hmm. Pagka nasa survival situation ka, pwede mong i-unravel siya. Wow. May itali ka na. Mm -hmm. tali na. For any use. Mm -hmm. Sabi nga nila, more, the more than 1,000 uses daw. Wow. Mm -hmm. Isa lang alam kong pinakahuling use nito. Pagka all else is desperate pang bigte mo na siya. Alam mo, <laughs> iniisip ko i-joke kanina yan. <laughs> Pero, oh, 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 buti sinabi mo, sinabi mo. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Kom, matanong ko lang, nung sona ng presidente, suot mo ba yan? Oo, kasi mga more than a year na ako nagsusuot mm -hmm. dito. Mm -hmm. Hindi ko naman naisip magbigte. <laughs> so, ano yung lumalabas Parang may pinariringan siya pero, in theory, kayo yung nasa, I'm, I'm sure you've heard this question mm -hmm. a million times, mm -hmm. ikaw yung nasa command responsibility, pero ano kaya yun? Well, ano nga eh, yung, yung message naman niya, mm -hmm. di ba, sinabi niya na from the beginning, alam naman namin pareho mm -hmm. yung challenges mm -hmm. ng trabaho. So, sa tingin ko, ang pananaw naman niya doon is mm -hmm. pinili niya ako para mamuno. Mm -hmm. uh, alam niya na yung buong organisasyon may diferensya. Mm -hmm. So ang pinatamaan yung buong organisasyon. Mm -hmm. And uh, basically sinasabi niya yung mission na binigay ko sa iyo from the start. Eh nandun pa rin yun. Tuloy mm -hmm. mo lang. Yan ang mensahe. At mukhang hindi naman nakita ng mga kapatid natin no. At mukhang hindi naman tayo nagkukulang. Mm, sa uh, nakikita natin yung mga efforts ng ng bureau mismo oh. na linisin talaga 'yung sarili at recently nagkaroon nga ng moves na ilipat ang 27 collectors oh. no under the, Ghost, Department ano, of oh. the Department of Finance. Department of Finance pero ang problema na parang I'm sure na din to ng gobyerno Aquino na isa sa mga kalaban pala nila ay ang korte no nagbigay ng TRO ang artist kayo ba yung nagulat doon nung TRO yung paglilipat ng 27 o, al al alam niya sa customs na ano, nung pagpasok ko dyan, isa sa mga na, -na discover ko mm -hmm. naging practice na yan in the past kasi wow. ka may inililipat na tao mm -hmm. apply sila ng TRO wow mm -hmm. Kahit na yung uh, mga dating position na uh, within mm -hmm. the bureau yung mm -hmm. paglilipat, may mga uh, nag apply ng TRO. Naging kultura na talaga. Uh, na. Tapos, in fact, yung isa kong hakbang na ginawa, wala pa ako isang taon na makakaupo, no? mm -hmm. na TRO din. Uh, meron kasing isang unit doon mm -hmm. na maapektuhan ng isang automation mm -hmm. ano namin mm -hmm. uh, initiative. No? Automation, ibig sabihin, computerization. Uh, yes, computerization. Mm -hmm. uh, para matanggal nga yung intervention ng tao. Mm -hmm. So, ang epekto nung kung ano na yun, automation and initiative na yun, may isang unit na parang madidissolve. Mm -hmm. Pero yung mga tao, hindi naman mawawala ng mm -hmm. trabaho. Hindi lang, ng pwesto. Nag-apply sila ng TRO, nag ng korte. Eh. Bakit kaya ang dali-dali mag-grant ng TRO pagdating sa customs? Well, ano, mahirap na magsalita. Cheers! Yeah, lang. Man. Ito pati nga siya doon, <laughs> naghanap siya ng parang mga files, di ba? Kom? tapos ka doon sa isang janitor. Ayun eh, oh. siya yung kakakaalam ng lahat. O, oh, pakuwentesto no, naman nung bagong upo ako noon. Mm. Uh, hindi kami nagkaroon ng proper turnover mm. ng predecessor mm. ko. Mm -hmm. uh, ang turnover lang namin yung flag, tinurn over mm. sa akin. <laughs> so parang nangahalos nang pa ako. So yung opisina ng commissioner, ah uh, ko yung mga mm -hmm. mga pending na na, na na documents, yung mga files. Mm -hmm. And uh, yun nga in, it ended up nag, Siyempre, turo dito, mm. turo doon. In the end, pinakahuli, was the janitor? Mm -hmm. In other words, naitapon yung mga oh. dokumento. Wow. So, so, talagang yung simula ko pa lang noon, papaan talaga. Mm -hmm. Dahil uh, wala kaming ganung klaseng turnover na mm -hmm. inaasahan ko noon. Mm -hmm. Pati yung media, di ba? Parang may pinalis ka pang media na... Ano na nag parang... ano kami? Nag-accreditation system. Oh, Ay, okay. oo. Okay. yung media, oh. parang pinag-reklamo. Mm -hmm. Ano yung mga pinakanakatawang pang... pangalan ng mga publication na ito? <laughs> parang daming biglang media. Parang, paano yung... Ang na naabutan namin doon, ano, almost 400 personalities. Mm -hmm. uh, oh. Ilan so, na, na, ang dyaryo sa Pilipinas? Kasama, sa kasama yung mga oh. provincial publication. Oh. May mga dumadayo mula probinsya, no? do mm pumunta -hmm. doon sa customs, mm hmm. nagpapakilala ang media. Mm hmm. So, is ginawa namin nag uh, institute kami ng accreditation system. Mm -hmm. Ang criteria na ginamit namin yung ginagamit ng Senado, ginagamit mm -hmm. ng Kongreso mm -hmm. kasi galing ako ng Kongreso. Mm -hmm. So by that, nabawasan namin up to about 100. So, nabawasan. lahat 'yon uh, supposed to be lihitin mo na ng mga oh, media, no? Mm -hmm. Although may iba pa rin na medyo questionable mm -hmm. pero nakapag-comply sila sa requirements, no? So, inaccredit namin sila maraming ba maraming orange ano <laughs> no sa may office maraming orange magaling sa customs din Ma orange mga prutas Mga prutas uh, <laughs> come um... mm. considering na the heat no that the media applies on certain sectors sa uh, ating system no would you rather be in congress right now or in the bureau of customs <laughs> ang, ang comparison ko diyan ano ano yung nasa yung pagiging nasa congress ako it's like being a fish in the ocean mm -hmm. Kasi happy ka mm -hmm. you're free to move etc you like the job uh, yung nandito sa customs i like it to being in an aquarium Mm. isda ka pa rin, you're comfortable in the water, mm -hmm. pero very limited ka, mm -hmm. at saka, ang daming nanonood sa'yo. at mm -hmm. think it's a lot. So, may janitor fish sa tabi mo. janitor mm -hmm. fish sa tabi mo, na nawala yung dokumento. <laughs> <laughs> Speaking of Congress, kung andito lang naman tayo sa paksang ito, ayun, oo. Oh. Na-meet -na mo ba itong Sinapolis, Janet Napolis? No. Uh, although, kilala naman kilala naman siya no in the ah, sense pa lang talaga in the sense na kasi yung asawa niya uh, was a former military man mm. no? Tama. Uh, kaya we've heard of Marine you, din di ba so yan na, in na involved pa sa ku yung, yes. yung asawa niya mm -hmm. And Kung alam nyo rin, yung aming ama was mm. uh, no? on their opposing side yes. sila. No? Mm -hmm. hey, hey! Kom, hey! hey, hey, hey! ito ah marami nagsasabi na kaya talaga pumutok ang galit ng tao dito mm. sa Napoli sa pork barrel bruhaha. It's not exactly because of the pork, yung, the revelation of Ben Hur everything. Mm. It's more because nagkaroon kasi ng face mm. at yun ay si Jean Napoles, yung anak ni Janet. Mm. Kasi medyo abstract pa doon yung konsepto ng pork barrel scam mm -hmm. sa the typical ano, no, Filipino. Ano ang maari nating i-apply na teorya sa customs para magkaroon din ng same galit ang mga tao laban sa mga kurap sa customs. Well, siguro yung mga yung yung ano mismo, empleyado, yung, yung, paano ang siguro panong pamumuhay. Hmm. Uh, na ang sweldo ay ganito lang, example. Ang isang sweldo buon. ay ganyan, ha? isa siguro sa natin, Siguro ma-pinpoint natin yung incident nung uh, si Mr. Paulino Elevado ay oo, you know, yun naka yung naka-Porsche. Yung tawag Porsche riding mm -hmm. customs man. Mm -hmm. Uh that could be an example, mm -hmm. you know? Uh Alam mo isa pa story yang kay Mr. Elevado, yung hinabol niya na nakabarilan. Yes, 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 Um mm -hmm. anak ng mga kaibigan ko 'yun. Naku. Mm -hmm. Kaya nung nangyari 'yon, siyempre nagsumbong sa akin yung mga mm -hmm. magulang doble galit ko dito kay Mr. Albano kasi so, siya, nung pinatawag ko nga siya sabi ko alam mo ba ang offense mo sa akin sabi ko sinisira mo yung reform effort na ginagawa mm -hmm. natin at mm -hmm. at the same time mga kay anak ng kaibigan ko yung mga Munti ka mo nang pinatay doble kara <laughs> ano talaga i was really uh, frustrated and angry at him sin uh, in, in just one act eh. mm -hmm. them all agad yung efforts mo na ayusin yung mm -hmm. ayensya tapos ganun pa na mm -hmm. almost makapatay ng bata. Kasi mm -hmm. bata ito mga bata, to, Eh. Oh. eh, nung una pa eh, parang pinagdatanggol niya yung sarili niya na, mm -hmm. na, na nanlaban daw. Sabi ko, mm -hmm. huwag mo nang ipaliwanag sa akin ng ganyan dahil mm -hmm. alam ko yung mga taong niyo. Kung mm -hmm. Ma maayos na tao maayos yung mga Maayos na tao yung mga mm -hmm. Tapos, ang sunod mo papaliwanag, ang sahod mo, 10,000 lang isang buwan, bakit ka may Porsche, hayop ka? <laughs> <laughs> well, ang paliwanag naman niya doon. Uh, <laughs> may paliwanag pa rin sila. Paliwanag siya. Mm -hmm. Una, una, hindi kasi nakarehistro sa pangalan niya yung papel. Niya. Naka mm. oh, naka okay. nakalagay pa sa pangalan ng isang car dealer. Mm -hmm. Ang paliwanag niya doon, sinang-ayunan ng car dealer. Was that hindi ni ano niya, uh, nag daw siya doon sa car dealer. Mm. Okay. okay. At uh, dinadala niya 'yung sasakyan para mm -hmm. pagka-dinedemo, gan mm -hmm. no? Kasi no pinakuha namin 'yung registration, nakapangalan niya doon sa car dealer. Mm -hmm. Kaya technically, no, uh, meron siyang alibi doon. Mm -hmm. But then, siyempre, ang pagkaalam mm -hmm. din naman ng mga marami was that siya talaga yung gumagamit ng sasakyan. Mm -hmm. uh, yun lang, meron silang uh, legal alibi. Din. Mm -hmm. uh, eventually, na-dismiss na rin siya. Mm -hmm. Kinasuhan din sa Ombudsman and he was dismissed. Very good. Parang nagre-react lang Pinoy pagdating sa shame. Mm -hmm. Or sa kaso ba ng mga collectors na, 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 na sa BOCI, mukhang immune sila doon sa konsepto ng hiya o kapal lang mukha. Well ngayon ang uh, kanilang siyempre, ginagamit na argument nung sapag, sa pag-against sa paglipat sa kanila is yung security of tenure mm -hmm. yung uh, constructive uh, dismissal mm -hmm. na sinasabi. nagiging technical lahat hindi mo rin naman masisi dahil most of them are all lawyers oh. okay. ay oo uh, siyempre maraming ano rin yan maraming oh. uh, legal basis na yung mm -hmm. magagamit and uh, ang customs by its by by the nature of its work uh, it's is highly technical mm -hmm. uh, legal and technical mm -hmm. Kaya may, ano rin talaga eh it's not really si as simple mm. as yung pe people think no ko paano oh. ang proseso sa mm. customs. And itong mga to collectors 5 oh. and 6, experienced yung mga yan. Ah kumbaga kasi qualified 5 and 6. Yes, collectors 5 and 6 kasi yung napili na i-transfer. Um mm -hmm. uh, very experienced ito mga to, parang mm. sundalo, veterano sa mm -hmm. gira 'tong mga to. So mm -hmm. no, kaya they know how to how to use the law magpapasko na ako pag every time ba nababanggit yung word na three kings may iba ka bang <laughs> naiisip o yung mga nasa likod pa rin ilalim na nasa ibabo ng camel pa rin ako <laughs> well ako naman, no since nung nababanggit yung three kings uh, <laughs> ang palagi ko sinasabi hindi ko inaacknowledge mm -hmm. ang three kings na ganyan mm -hmm. no well, natag sila na ganyan mm -hmm. uh ano At ba hindi ka wala nagtagno oh hindi ako nagtagno yeah. um hindi ko ina-acknowledge kasi ang sinasabi kaya daw sila three kings kasi hindi sila pwedeng galawin, untouchable, untouchable. So sa akin hindi naman sila untouchable. Mm -hmm. And in fact, uh nag-issue pa nga ako noon ng transfer orders for them eh, no? Until uh, ang naging decision ng leadership was i adopt itong klasing movement na ginagawa ngayon. Mm -hmm. Um, so, sa akin, hindi ko naman inacknowledge sila as being Three Kings na untouchables. Mm -hmm. They are just the same as the other mm -hmm. other collectors. But, uh, siguro, may basis din yung mga nagsabi ng Three Kings. No? Kasi, uh, nandiyan na sila bago ako dumating eh mm -hmm. sa customs. So, probably, experience in the past mm -hmm. na maging uh, uh, basis ng Three Kings na pag. na yan. Mm -hmm. Ano yung pinaka-weird no? na bagay na Sinubukan <laughs> <laughs> Mga laruan ba yan? Nasinubukan uh, na ko i-smuggle. Nasinubukan ko i-smuggle. At inis nung nakita mo, who the hell would want to try to smuggle these things? <coughs> well, sex toys. Yeah, mga laruan sex toys. nga. Mga laruan. Kasi <coughs> <coughs> <in, coughs> gano'ng karaming sex toys? Yung nahuli namin sa ilo-ilo pa dumating of all places. Hmm. <coughs> Kunwari, ano sa Siguro, papel? Mga... Undeclared siya sa cargo. Eh. Mm -hmm. Hindi siya naka-include. Pero nung nag-inspection, di nakita ngayon. Mm -hmm. no? uh, Iba-ibang klaseng sex toys. Open for bidding, Ben. Malapit ako. Pag-bid daw dyan. How do you not take home your work with you? Well ano eh, nung nasa Congress pa lang naman ako, uh, natuto na akong mag mm -hmm. Kasi isa yun doon sa deals deals ko with my wife mm -hmm. na hindi mag-uwi ng trabaho. Mm -hmm. Kasi dati inuwi ko trabaho. Mm -hmm. Homework mm -hmm. e. Eh, Kaya siyempre naapektohan din ng mm -hmm. family life. So back then, natuto na ako na ihiwalay. No, pagdating ng, ng uh, end of office hours, I leave the work there and then concentrate mm -hmm. on, on what's in the house. Mm -hmm. Tapos, meron din ako siyempre yung pang-leisure activity mm -hmm. ko pa, to get my mind off the the problems of oh. the office. Otherwise, masisiraan ako na ulo. Kumusta po si Airpods niyo ngayon, Ko? Okay naman. Uh, siya yung oh. congressman ngayon ng Muntinlupa. Oo. Oh. Uh, malakas pa rin ba uh, ma siya? Malakas ma pa rin. Ma 78 oh. years old Th na yun. Malakas pa rin ba siya mag -yossi? Eh, malakas pa rin. Uh, Ito, nung, nung Ano mga, sabi <laughs> niyo mga... <laughs> Noong mga almost five years ago, kinukulit ko siya. Stop smoking. Mm. Parang ganda pa rin ng katawan niyo. No. Grabe. Yeah. Parang magukas mag pa rin. Eh. kaya tayo tayo <laughs> pa rin tayong gulpin tayong tatlo. Oh. Airpods pa rin. Ganda rin. Maganda rin yung katawan ng Airpods niyo. Ano bang? Pinapahinto ko siya noon. Pero mm. sabi niya sa akin, past 70 na ako. Sabi niya, bonus years na to. Oh. No. So, bakit oh. mo pa ako pahihintuin ngayon? Galing. Galing, mo. Galing mo. Sige, tuloy-tuloy pa rin siya, Yossi. Kong, saan mo nakikita yung sarili mo after 2016? Mahirap masabi eh, no? Um, sa kinalalagyan ko, bilang napasok na sa mundo mm. ng politika, mm. ang pananaw ko dyan, you, you, cannot plan too much ahead. Mm -hmm. Uh, bahagi pa rin nun yung kung mm. destiny bang ibibigay sa iyo ng Panginoon. Mm. Dahil maraming pwede mangyari. So sa akin, uh, I do it Uh, one step at a time. No? Mm -hmm. Although meron tayong general goal, mm -hmm. uh, I would still like to continue serving mm -hmm. uh, in, in government. And uh, mukhang trying to go back to legislation mm -hmm. would be the first step. Mm -hmm. Pero hindi ako ganun ka-dead set na sabihin na natin, eh, no matter what, at all mm -hmm. cost, yan ang gagawin ko. Hindi. Mm -hmm. yung gaya, gaya na sabi ko, I still accept the fact na anything can happen between now and then. Mm -hmm. Pero wag ka na magbatasan. Mag-GSIS ka na. Nasa, <laughs> no? May oh, oh, oh. hirap eh. Oh. I, tried oh. it, I tried, it, once, diba? oh. Oh. Pero ang hirap eh. um, Time anyway, lang. pareho lang rin naman ng trabaho mm -hmm. uh, ng, ng Congress and mm -hmm. ng the Senate. Uh, mas mali maliit lang mm -hmm. ay iikutan mo, mm -hmm. besa ang gasto. Pero malungkot na, wala ng pork barrel eh. Uh, yung fulfillment <laughs> ng work din naman oh, is uh, something that would <laughs> make you happy. Oh. Pag nai-GSIS kayo, kum, yung carpet doon, pangitan natin ang bago. Hindi, baka kalaki naman nanunod. GSIS mismo yung eh, ano. Hindi, hindi. Hindi, oh. ibig sabihin, so, Senado. Kung nasaan yung Senado. Senado. Na, yung hmm. Maganda rin, Kom, yung isang empleyado doon na may sweldo na ganito, biglang yung dalaway, dalawin sa bahay, no? Handle sa ako sa customs. <laughs> Bakay mo sa Manila. May camera ka. May camera ka dala. Ganda niyan. Sa pulibo ka, no? Mayari kung magkalabas sweldohan ng ano. Mayari, yeah, from the lowest, mga about 10. Natuloy mm. yun yung mga highest natin, mga official. Subukan, subukan kaya Okay, ganito, <laughs> no? Alam mo mo yung kotse niyang maganda? Mayroon kang, ano, may oh. van ka. Surveillance. Nakaroon lang. Sundan mo kung saan may meet. Yan. Ang kaklase ko nun, gusto mag-costume sa'yo. Eh. Ako, parang gusto, para gusto na mag oh. bigla. <laughs> pasko, diba, <laughs> ito, oh. pasok ba ako, Kom? Magaling magsulat. Eh pa ko ma. Yung mga ganyan mukha ba, maraming ganyan mga mukha sa <laughs> costume. Mukhang walang ganito, mukhang malinis siya. Eh. Oh, no. Mukhang bagay Pwede, na. Pwede, no? Pasok, no? Oh, warehouse man. <laughs> Marami dun, maraming alahas, di ba ko? Kahit ordinaryo nilang, mga kapal na alahas. Eh, si June, mm. itong si Commissioner, DJ, nagdi DJ, DJ yan. Ka, at plaka, oh. plaka. plaka. <laughs> sa ka ba sumiset? Uh, sa ka ba kunyari mga depende no kung kung may mag-imbita. Mm -hmm. Um, gaya na no, meron ako mga kaibigan na DJ din talaga mm -hmm. ngayon. So pag pupunta ako dun sa kung saan sila tumutugtog, minsan pinapatugtog nila ako. may dala ka ng plaka. Mm -hmm. Eh, hindi, pagka ganun so, naman, so, ano na eh. Kung anong dala nila, uh, yung uh, ang ginagamit ko. Kayo ba yun noon pa lang nagdi-DJ na? High school. Uh, Ay, mga mobile-mobile uh, ito. Uh, oh, grabe. Basta uh, may mobile akong ano, Malang -malang walang ecstasy, ecstasy. No? Hindi pa. Hindi pa. Maaga pa. Aga pa doon. Oh, no? Maaga pa uh, doon. New wave, new wave. Boto ko, ano? Yes. So, 90s na, na pala yun. Uh, no? Mga parties sa, ano yan, sa valley. Mga sa House Pianchi. of Dolls. Mga ganun yun. Kunyari, ito. Desert Island. Ano, Desert Island question. Hmm. You'll be stuck in a desert island. Ano yung top five vinyl na dadalhin mo? Top five vinyl. Hmm. Um, new Order. Wow, Manda ah, ano Order? <laughs> the Smiths. The Smiths. Um, chong na chong talaga siya. <laughs> <laughs> Pati yung Paul Mott, chong na chong din eh. <laughs> diba? New Order, The Smiths. Uh... Nanood ko ba ng Morrissey? Eh? Hindi eh. No. Hmm. Nabalitaan ko lang. There was that issue about the flag, di ba? Oo, oh, pero oh, hindi ko na napansin. Pero okay lang yun eh. Okay uh, mm. Maganda uh, naman eh. No. <laughs> <laughs> saya, so, hindi ko lang napanood. Oo, so, sorry. Uh... Uh, uh, new Order, Smiths. Joy Division. Um, well, oh yeah, Joy Division, New hmm. Order. Uh, the Cure, yun. Mm -hmm. Yon, no? U2. U2. Child of the <laughs> 80s. Nasaan <ka laughs> na lang. <laughs> Child of the 80s. Nasaan <laughs> na lang. Uh, Depeche Mode. Depeche, Depeche Mode. Yan. Uh -huh. Okay na ako doon. Mm -hmm. Kung makaharap niya yung mga punk noon, gugulpihin siya. Kunyari lang, ha? kunyari lang. Papano ko na bukas? Ano yung gusto mong soundtrack ng iyong burol o living? At ano ang iyong gustong huling hapunan. Uh, forever young, Alphaville. Alphaville. Wow. Ah. Uh, tapos sinigang. Sinigang talaga. <laughs> oh. sobrang asim na, na, walang mix. Na natunaw-tunaw na oh, yung taba. gabi. Ah. Tsaka hmm. hindi sinigang mix yung nakalagay. Yung totoo oh, talagang pinagsagaan uh, talaga. Pala, uh, yun. Yung, yung ng nanay. Mga kapatid, Bureau of Customs Commissioner, Rufi Biazon. Sir, yeah, maraming salamat. Thank